Good evening po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Magandang gabi po. Kamusta po inyong maghapon? Kamusta po mga ginawa nyo? Kamusta po dyan yung mga kanina malungkot, ngayon ay okay na, no? Sa pagtatapos ng araw natin, na ang tanong ko po, nakaramdam po ba kayo ng pagod at lungkot? Sa mga oras pong ganito, alalahanin natin ang Salmo chapter 147 verse 3 na ang Diyos gumagamot ng mga sugat at bumubuo sa ating mga pusong nabigo. Kaya huwag po nating hayaan na tayo po ay tuluyan na mabasag, no? Hayaan po natin ang Diyos na kumilos sa buhay natin. Kaya bago po tayo magsimula sa ating debosyon, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat sa maghapong ito. Salamat, Panginoon, dahil alam po namin, kasama po namin kayo. Hinawakan niyo po kami, ginabayan niyo po kami, at sinamahan niyo po kami sa aming mga desisyon sa araw na to. Kaya Panginoon, salamat sa inyong kabutihan, sa inyong pag-ibig, sa inyong awa sa buhay namin. Panginoon, tulungan niyo po kami sa pag-unawa namin lalo sa inyong salita. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. No? Basahin po natin ulit ang salita para medyo ma-memorize po natin. Ano? Salmo 147 verse 3, pinagagaling niya ang mga pusong nabigo at ginagamot ang kanilang mga sugat. Okay? No? Ang ating Diyos ay Diyos ng pag-asa. Maaaring sakit ng nakaraan ay patuloy na bumabalik sa alaala natin o alaala niyo po. Ngunit nais ng Diyos na ipaalala sa atin na hindi siya titigil hanggang sa mabuo niya ang ating mga puso tulad ng isang manggagamot na dahan-dahan niyang aayusin ang mga sirang bahagi ng iyong buhay, no? Hindi po tayo nag-iisa, hindi po kayo nag-iisa. Kasama po natin siya sa bawat hakbang natin sa ating buhay. Kaya sa gabi pong ito, bago po tayo matulog, hopefully, hindi po masamang malungkot, hindi po masamang umiyak, no? Pero hopefully, ilapit po natin muna lahat ng nararamdaman natin sa Panginoon. Magsumbong po tayo na parang nagsusumbong po tayo sa ating magulang. No? Tandaan po natin, kakampi po natin ang Panginoon, lalo na po pag tayo po ay nasa tama at lalong-lalo na po pag tayo po talaga ay humihingi ng tulong sa Kanya, lalo na ang Kanyang mga tagasunod, no? Kaya maging anak po tayo sa Kanya. Iiyak po natin sa Kanya, no? Siya po ang mag-aayos ng ating mga puso, lalo na po sa mga panahon na hindi po natin alam ang gagawin. Okay po? Mga tanong po bago po tayo matulog. Ano ang mga bagay na kailangan mo pang bitawan sa araw na ito para makapagpahinga ka ng may kapayapaan sa puso? No? Baka meron pa po kayong dadalhin bago matulog. Huwag niyo na pong isipin yon. No? Paano mo mas mararamdaman ang pagmamahal ng Diyos sa iyong buhay? Ako po, ang sagot ko po dito, lagi ko pong babalikan ang mga pangako niya, lagi ko pong panghahawakan ang pag-asang ibinigay niya sa buhay ko. Kaya hopefully kayo rin po. No? Kaya panalangin ko po ngayong gabi na tulungan po tayo ng Panginoon sa ating kumbaga pagkabuo ulit, no? Konklusyon. Habang nagpapahinga tayo ngayong gabi, ilapit natin sa Diyos ang lahat ng sakit, bigat at na nararamdaman natin. Sabihin natin sa Kanya ang mga kinakatakutan natin, pati na ang mga bagay na bumabagabag sa atin. Nariyan siya, handa siya makinig at magbigay ng kapanatagan. Pahintulutan po natin siyang pahintulutan po natin siyang punuin ang puso natin ng kapayapaan at lakas na kailangan natin para sa panibagong araw bukas, no? Manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa gabing ito. Inilalapit po namin sa inyo ang lahat ng sakit at takot na nararamdaman po namin sa puso namin. Nais po namin maramdaman ang iyong pag-ibig at kagalingan sa lahat ng bagay. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan at panibagong puso simula ngayon. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat sa inyong pag-ibig sa buhay namin, Panginoon. Pag-ibig sa amin, personal. Salamat, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. No? Maraming salamat po sa pakikinig ulit. Hopefully po na patuloy po natin pakinggan ang ating daily devotion para lumalim po at lalo po nating maintindihan ang mga pangako or mas malaman pa po natin yung mga pangako ng Panginoon sa buhay natin. Kaya para may panghawakan po tayo araw-araw. Kaya po ngayong gabi, bago po tayo matulog, manalangin po tayo, no? At talagang ibigay po natin sa kanila. At maraming salamat po sa pakikinig ulit. God bless you po. Kita-kita.